So, ngayon guys, kakain tayo ng magmukbang tayo ng kasoy. Ito yung kasoy oh. Yan. Kakainin natin to. Medyo ma-upload to sa guys. Pero ubusin natin tong ano, yung 5 piraso. Yan. Oh, kasoy yan, oh, kasoy. Oh. Kita. Okay na. Kita. Oh. Yan oh, kasoy. Ito po yung kanyang liso. Yan oh. Yan. Oh, yan. Oh, yan. So, kakainin natin habang nag ano. Oh, tingnan nyo guys oh. Ah, ang sarap. Ah, ma-upload guys. Ah, na. Ang sarap-sarap. Ma-upload. Parang ikain ah. Parang sumasangal dito yung ano, yung kanyang balat, yung ano to, laman. Ito na lang natira guys oh. Kanyang liso. Ito pa guys. Ah. Ah. Ito guys. Tumutulo guys. Hindi maplino yung ano guys. Hindi madurog yung laman kasi kulang na ng ngipin. Ito guys oh.
Di ba kain matuod pa nga?
Kasi guys, itong kasoy, gamot to. Wala mo saan mo nagagamot, nagamot kung anong sakit sa tiyan. Kasi nagugutom tayo, kaya gamot sa gutom. Ayan oh. Kaya tayo eh, bubusog. Di ba? Kain tayo kasoy. Ah, sarap sarap. Ah. <laughs> Ma-upload guys. Ah? Sarap, sarap. Ito pa isa. Ah. Pero wala, masarap to guys oh. Kainin tayo. Yeah. <laughs> Ay, parang mabulunan ka guys ba?
Nalaway na gid kuya.
Ay. Ah. Sarap, sarap.
Karadunlan ka mo.
<laughs> Masapnot sa tunlon. Ay, nako. Ito na guys, oh. 5 piraso guys, oh.
Ito pa isa nabilin.
Yan. Lima na yan. Kaya hanggang dito na lang guys. Shout out pala sa Team Lab, kay Twings PH, kay Boy Lobed, at saka sa lahat ng ating kay Boy Tripping, at saka kay Leslie, kay Babit, tingkalab shout out, Ate Labs, Kuya Bongs, EDR, mega love shout out sa iyo, sa lahat, hindi ko na kayo mabigkas. So maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. Thank you.